Magandang araw mga kapatid. Update muna tayo mula dito sa Malacanang. Ipinaabot po ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang buong pusong pakikiramay doon sa mga kababayan natin na nasawi dyan sa Cebu dahil sa pagyanig ng lindol kagabi. Um, uh, pinapanalangin din umano niya ang uh, kaligtasan ng mga nasaktan dahil po dyan sa nangyaring kalamidad sa nasabing lugar. Ang sabi ni Pangulong Marcos sa kanyang pahayag ay nakahanda daw, nakatutok na ang D P W H para tiyakin na maayos agad yung mga nasirang kalsada dyan po sa naapektuhan ng uh, pagyanig. Ang D O H naman nagpadala na rin daw ng mga karagdagang personnel sa mga ospital para tugunan yung pangangailangan ng mga kababayan natin na nasaktan at nangangailangan ng uh, focus para dun sa kanilang kondisyong pangkalusugan. Nariyan din daw po ang D O E para ibalik yung supply ng kuryente at D S W D para ibigay yung assistance para dun sa mga kababayan natin na nangangailangan ng tulong. Nanawagan din ang uh, Pangulo dun sa mga residente, mga kababayan natin dyan sa mga apektadong lugar na niyanig ng lindol na manatiling nakatutok at makinig sa sasabihin ng pamahalaan nang sa gayon ay uh, maiwasan na natin ang uh, anumang negatibong epekto nito pong mga kalamidad na ito. Um, uh, sabi rin po kanina dito sa Malacanang na may plano rin si Pangulong Marcos na bumisita dyan sa Cebu. Uh, kanina nanggaling kasi siya dyan sa Masbate dahil alam naman po natin na yung pagragasa naman ng uh, Bagyong Opong, ang pinakamatinding tinamaan talaga yung mga kababayan natin dyan sa Masbate. Sinabi dyan ni Pangulong Marcos na uh, pinag-utos na raw niya sa Department of Budget and Management na mag-download ng one hundred million pesos para may pondo na mailalaan para dun sa mga rehabilitation na kailangan ng mga kababayan natin dyan sa Masbate. At yan po muna ang pinakahuling balita mula dito sa Malacanang. Ako po si Maricel Halili. Magandang araw.